Hello, welcome back to my channel Campboss Dar. Ngayon naman po aking tatalakayin ang bago at mahalagang panukalang batas para sa mga seniors, at kung bago ka pa lang sa akin channel, please subscribe, like and share and hit notification bell for my new video update. Let's go! Ang pagtaas ng pensyon ng mga mahahalagang panukalang batas para sa senior citizens umaarangkada sa Kamara. Malapit nang pumasa sa mababang kapulungan ang panukalang Geriatric Health Act, gayon din ang pag-amyenda sa Centenarians Act. Sinabi ni Senior Citizens Party List Representative Rodolfo ‘Ompong’ Ordanes na sa pamamagitan ng House Bill one zero six nine seven ay maipapatayo ang National Center for Geriatric Health and Research Institute sa Maynila. Magiging malinaw din aniya ang kapangyarihan, mandato at mga iaalok na serbisyo na lubos na mapapakinabangan ng mga nakakatandang populasyon ng bansa. Different aspects of delivering health services to older adult patients ranging including training of health professionals, establishment of and technical assistance to geriatric specialty centers nationwide, and setting standards on geriatric health care, dagdag paliwanag pa ng namumuno sa House Special Committee on Senior Citizens. Sabi pa ni Ordanes, ang N C G H ay mag-uugat sa kasalukuyang geriatric unit ng Jose Reyes Memorial Medical Center. Samantala, lumusot na rin sa ikalawang pagbasa sa Kamara ang pag-amyenda sa Centenarians Act, at paliwanag ni Ordanes sa panukala ay bibigyan ng one-time cash gift na isang milyon ng mga aabot sa edad isandaan at isa. Dagdag pa ng mambabatas, nasa House Bill one zero six four seven din ang pagbibigay ng dalawampu't limang libong cash gift sa mga aabot sa edad walumpu, walumpu't lima, siyamnapu at siyamnapu't lima. Bago pa ito, naaprubahan na rin sa komite ni Ordanes ang House Bill one zero five four seven na magpapalawak sa mga benepisyo mula sa gobyerno ng mga senior citizens, gayon din ang House Bill eight four two four kung saan isang porsyento ng pondo ng lokal na pamahalaan ay ilalaan para sa pangangalaga at kapakanan ng mga nakakatanda. Batas sa Senior Citizens Body nilagdaan ng Pangulo. Nakasaad sa Republic Act one one three five zero na mapapailalim sa Office of the President ang naturang komisyon na magkakaroon rin ng Principal Office sa National Capital Region at iba pang field offices. Nilagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang panukalang batas na magbibigay daan sa pagtatatag ng National Commission of Senior Citizens. Nakasaad sa Republic Act one one three five zero na mapapailalim sa Office of the President ang naturang komisyon na magkakaroon rin ng Principal Office sa National Capital Region at iba pang field offices. Layunin ng komisyon na ipatupad ang mga batas para sa senior citizens at bumuo ng mga patakaran para isulong ang kapakanan nila. Ang komisyon rin ang siyang kakatawan sa bansa sa international functions, fora, conferences at iba pang mga programa para sa senior citizens.
Ang magiging komposisyon ng komisyon ay isang chairperson at anim na commissioners na nasa edad anim na po pataas na kakatawan sa kinabibilangan nilang iba't ibang rehiyon sa bansa. Ang Pangulo ng bansa ang siyang magtatalaga ng chairperson at commissioners habang ang komisyon naman ang magtatalaga ng isang executive director. At sana naibigan nyo ang aking video na tinalakay at muli, kung di pa kayo nakasubscribe sa aking channel, please subscribe, like, share and hot notification bell for my next video update. Thank you.